Alam mo ba na karamihan sa mga Pinoy na nag-i-invest ay hindi kumikita? Hindi dahil mali ang investment, hindi dahil malas, kundi dahil inuulit-ulit lang nila ang parehong limang pagkakamali na nagkakahalaga ng libo-libo bawat taon. At kung isa ka sa mga Pinoy na gustong ayusin ang finances mo bago mag twenty twenty-six, kailangan mong malaman ang mga bitag na to dahil sila ang tahimik na pumipigil sa pagyaman ng napakaraming Pilipino. Ngayon, pag-usapan natin paano mo maiiwasan ang mga costly mistakes na ito. Maraming Pinoy ang nagsisimula na mag-invest, pero iba ang nag-i-invest sa tamang pag-i-invest. Kasi pwedeng tumagal ka ng limang taon sa investment, pero kung mali ang sistema, iisa lang ang ending. Maliit ang tubo o minsan lugi pa. Sa guide na to, pag-uusapan natin ang limang major mistakes na kailangan iwasan ng bawat Pinoy investor ngayong papalapit ang twenty twenty-six. At hindi lang ito tungkol sa where to invest. Mas mahalaga kung paano hindi masayang ang pera mo habang nag-i-invest. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Ito ang pinakamalaking bitag ng maraming Pinoy. Safe ako sa bangko, kaya safe ang pera ko. Tama, safe nga sa pagnanakaw, safe sa risk, safe sa pagkalugi. Pero ang tanong na hindi madalas itanong ng mga tao ay ito. Safe ba ang pera mo sa inflation? Kung nakapark lang ang pera mo sa savings account na nagbibigay ng zero point one percent interest habang ang inflation ay nasa four percent o minsan mas mataas pa, malinaw ang nangyayari. Lumiliit ang tunay na halaga ng pera mo bawat taon. Hindi halata, walang tunog, pero kapag tumagal, ramdam mo na lang na hindi na kaya ng pera ang dati nitong nabibili. Para kang may balde ng tubig na may maliit pero tuloy-tuloy na tagas. Sa umpisa, parang okay lang. Mukha pa ring puno. Pero pagbalik mo, makalipas ang ilang buwan, tsaka mo lang mapapansing halos wala na palang laman. Ganon din ang pera sa bangko pag sobrang conservative ka. Unti-unting nauubos ng hindi mo namamalayan. At ito ang mahalagang katotohanan na kailangan tanggapin. Ang sobrang pagiging conservative ay mas delikado pa kaysa sa maingat at calculated investing. Dahil sa mundo ngayon, hindi na sapat ang safe. Kailangan din ng growth.
Kahit kaunti, pero steady. Kaya kung gusto mong mauna at hindi maiwan sa twenty twenty-six, hindi na uubra ang mindset na ipon lang muna. Kailangan itong palitan ng ipon plus investments na may tamang tubo at long-term growth. Hindi kailangan maging reckless. Hindi kailangan padalos-dalos o sabog ang strategy. Pero kailangan sapat ang galaw mo para hindi kainin ng inflation ang halaga ng pera mo, pati ang pangarap mo para sa kinabukasan. By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, iniligay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support. Sino ba naman ang hindi natatakot kapag biglang bumagsak ang market? At sino ang hindi nauudyok ng FOMO kapag nagrally ang crypto stocks? Lalo na kapag puro to the moon ang nakikita mo sa social media. Normal lang mga emosyon na yan, pero sa investing, normal doesn't mean profitable. At dito pumapasok ang isa sa pinaka-costly mistakes ng mga Pinoy investors: pagdidesisyon base sa emosyon. Kapag bumabagsak ang presyo, ang unang reaksyon ay takot. Takot mawalan, takot malugi. Kaya marami ang nagpa-panic sell kahit minsan temporary correction lang naman ang nangyayari. At kapag tumaas naman ang presyo, lalo na kapag trending o viral ang isang asset, iba naman ang pumapasok. Excitement, greed, curiosity. Kaya pasok agad sa market kahit hindi naiintindihan ang fundamentals. Ang ending, buy high, sell low. Ang eksaktong formula para malugi. Pero tandaan mo, hindi mo kayang kontrolin ang galaw ng market. May araw na green, may araw na pula, at may buwan na sobrang unpredictable. Ang tanging bagay na hawak mo ay ang sarili mong mindset at disiplina. Kung ang goal mo ay kumita at mag-grow ang pera mo bago mag twenty twenty-six, ang kailangan mo ay simple pero powerful na consistent investing, long-term perspective, at sapat na disiplina para hindi mag-react sa bawat galaw ng chart. Dahil ang tunay na investing ay hindi karera ng bilis. Hindi ito sprint kung saan panalo ang pinakamabilis. Ito ay parang marathon, isang mahabang takbuhan kung saan ang nananalo ay ang taong marunong magtiis, maghintay, at manatiling nakatrack kahit magulo ang paligid. Hindi mo kailangan mauna sa lahat. Hindi mo kailangan hulaan ang perfect timing. Ang kailangan mo lang ay manatili sa laro.
Ito ang paboritong gawin ng karamihan, lalo na ng mga bagong investor. Ilalagay ko lahat ng pera ko dito para mas malaki ang kita. At sa unang tingin, parang logical, di ba? Isang lugar lang titingnan, isang investment lang ang babantayan, at kung tumama, malinis, diretso, malaki ang balik. Pero ito ang problema. Kung tama ang investment, oo, jackpot. Pero kapag mali, even just once, tapos ka na. Ang pag-invest sa isang stock, isang sektor, o iisang uri ng asset ay parang paglalakad sa isang lubid na walang safety net sa ilalim. Habang okay ang kumpanya, habang okay ang market, mukha kang matibay at confident. Pero oras na may masamang balitang dumating, scandal, mismanagement, bad earnings, recession, kasama sa pagbulusok ang buong ipon mo. Kaya maraming Pinoy ang nasusunog, hindi dahil mali ang pag-i-invest, kundi dahil nakadepende ang buong financial future nila sa iisang basket. Iisang pagkakamali lang, isang bagsak ng market, isang maling balita, tapos ang pera at tapos ang plano. Dito pumapasok ang diversification. At hindi ibig sabihin nito ay bumili ka ng sampung random stocks na hindi mo naman naiintindihan. Hindi kailangan sobrang dami. Ang kailangan ay tamang halo, tamang balanse, tamang exposure. At ito ang susi para sa twenty twenty-six. Isang portfolio na may kombinasyon ng local assets para sa stability, global exposure para sa growth, at defensive options para may pangharang ka sa market crash. Kapag diversified ka, hindi ka madaling matinag. Hindi ka nanginginig kapag pula ang market. At hindi mo kinakailangan hulaan aling kumpanya ang magiging the next big thing. Sa halip, buo ang strategy mo at mas kampante kang magpatuloy kahit anong mangyari sa ekonomiya. Ito ang hindi napapansin ng karamihan kahit matagal na nag-i-invest. Fees. Maliit lang tingnan, zero point five percent dito, one percent doon. Okay lang yan, sabi ng karamihan. Pero kapag pinagsama mo yan ng ten years, twenty years, o lalo na kung pang-retirement ang investment mo, lumalabas sa sobrang laki pala ng kinakain ng fees sa kita mo. Hindi mo siguro napapansin sa simula pero unti-unti para itong lumulubog na bangka. Hindi malaki ang butas pero sapat para pumasok ang tubig ng paunti-unti. Hanggang sa bandang huli, mas maraming pinasok na fees kaysa sa kinita ng pera mo.
Management fees, commissions, sales loads, trading fees, lahat ng ito may epekto sa total returns mo. Hindi mo man makita araw-araw, pero sa long term, malaking difference ang nagagawa nito. Kung pumapasok ka sa investment na hindi naiintindihan ang fees, para kang bumibili ng gamot nang hindi binabasa ang label. Oo, pwede itong gumana. Oo, pwede kang gumaling. Pero hindi mo alam kung may side effect ba, kung safe ba, o kung masyadong mahal para sa konting epekto lang. Sa twenty twenty-six mindset, hindi pwede ang bahala na. Dapat ganito ang approach. Laging chine-check ang fees bago pumasok sa kahit anong investment. Hindi lang kung magkano ang pwede mong kitain, kundi kung magkano ang pwedeng kainin ng fees na hindi mo napapansin. Dahil minsan, hindi talaga ang market ang dahilan bakit mababa ang kita mo. Hindi rin dahil mahina ang performance ng investment, kundi dahil kinain ng fees ang dapat sana'y tubo mo. At yan ang blind spot na hindi dapat kasama sa twenty twenty-six financial strategy mo. Ito ang pinakamalaking mistake sa lahat. Hindi technical, hindi tungkol sa charts, hindi tungkol sa kung aling investment ang mataas ang returns. Ito ay tungkol sa direksyon. Marami nag-i-invest pero walang malinaw na plano. Basta invest muna. Bahala na kung anong mangyari. Try ko lang, tingnan natin. At sa unang tingin, mukhang okay. At least may ginagawa ka, di ba? Pero sa totoo lang, ito ang tahimik na dahilan kung bakit maraming Pinoy investors ang hindi umaabot sa tunay nilang financial goals. Dahil paano ka magtatagumpay kung hindi mo alam kung saan ka pupunta? Para kang nagbibiyahe ng walang mapa, walang G P S, walang direksyon. Oo, gumagalaw ka. Oo, lumalayo ka mula sa pinanggalingan mo. Pero ang tanong, papunta ba ito sa tamang destinasyon? O paikot-ikot ka lang? Ang isang investor na walang goal ay madaling mawala ng focus, madaling ma-influence ng hype, madaling sumuko kapag may crash, at madaling magpalipat-lipat ng strategy kahit wala pa namang nangyayari. Kaya bago pumasok ang twenty twenty-six, kailangan mong magkaroon ng malinaw, hindi vague, hindi bahala na, kundi solidong income goal. Timeline kung kailan mo gusto maabot. Risk profile na angkop sa lifestyle mo. Monthly contribution na realistic at sustainable.
At isang long-term vision kung bakit ka nag invest sa unang lugar. Hindi kailangan komplikado. Hindi kailangan may spreadsheets, charts o sobrang technical na plano. Ang kailangan mo lang ay kalinawan, isang direksyon, isang malinaw na dahilan kung bakit mo gustong palaguin ang pera mo. Dahil kapag malinaw ang plano mo, hindi ka basta natitinag. Hindi ka madaling matalo ng emosyon at hindi ka napupunta sa mga investments na hindi bagay sa goals mo. Sa madaling salita, kapag malinaw ang plano mo, mas malinaw ang magiging future mo. Kung maiiwasan mo ang limang costliest mistakes na ito, may isang bagay kang siguradong makukuha. Mas mabilis na pag-build ng iyong financial future. Hindi mo kailangan ng malaking kapital. Hindi mo kailangan maging eksperto. Ang kailangan mo lang ay tamang sistema at disiplina. Kung gusto mo mag-invest ng tama bago mag twenty twenty-six, magsimula sa pag-iwas sa bitag, hindi sa paghahanap ng perfect investment. At kung gusto mo pang lumalim, panoorin mo ang susunod na video, Top Pinoy Investments for twenty twenty-six. Handa ka na ba sa twenty twenty-six? Simulan na natin ang maayos, matatag at matalinong pagyaman.